Magandang gabi ulit sa inyo, mga bayan, no? Welcome back ulit sa ating channel at pag-usapan pa rin natin yon ang nangyaring pagkapanalo ng Gilas Pilipinas para sa gold medal ng 19th Asian Games kontra sa Jordan. So mabuhay ulit yung Gilas Pilipinas, mga bayan, no? And nagbubunyi yung mga Gilas fans dyan ngayon dahil sa pagkapanalo natin ng gintong medalya sa Asian Games. Pero speaking of mga fans, mga bayan, no? Sigurado kung yung mga haters ng Gilas dyan, eh, tahimik muna sila ngayon, mga bayan, no? Siguro karamihan din sa mga haters ng Gilas, eh, nakikisaya din ngayon dahil sa pagkapanalo ng Gilas Pilipinas ngayon. Siguro yung iba, yung talagang mga haters talaga, eh, tahimik muna sila ngayon, mga bayan, no? Siguradong mahimbing muna yung tulog nila ngayon dahil panalo yung Gilas Pilipinas, wala silang mababash sa Gilas ngayon. Dahil talaga nga pinakita ng Gilas sa deserve talaga nila yung gold medal, mga bay, no? Mula sa group stage, mula sa pagkatalo sa Jordan, mula sa tatlong sunod na knockout matches na sunod-sunod na nilaro ng Gilas kontra sa Qatar, Iran at China, at ngayon sa gold medal match kontra sa Jordan na yung tumalo sa atin sa group stage. So wala na wala yung mga haters na nagsasabi na magaling lang yung Gilas Pilipinas kapag mahina yung kalaban, especially nung nanalo tayo kontra sa Bahrain, Thailand. And yung mga mas lalo pa dumami yung mga haters and bashers nung natalo at tinambakan tayo sa Jordan. Pero nung nanalo na tayo kontra sa Qatar, well, nandun pa rin yung mga bashers, lalo na nung muntik tayong matalo sa Iran. Okay? Yun yung kumbaga turning point sana ng mga haters ng Gilas kung matalo tayo doon sa comeback ng Iran. Pero hindi, nagawa ng paraan. And then, syempre yung miracle win natin nung nakarang araw kontra sa China na muntik na rin mag bunyi yung mga haters noon. Buti na comeback ni Brownlee, salamat sa kanya. At ngayon naman, natalo natin yung Jordan, nabalikan natin sila nung ginawa nila sa atin sa group stage. So sana ay suporta lang tayo ngayon sa Gilas, mga bay, no? Dahil tayo na yung nasa tuktok ngayon ng buong Asia, mga bay. Okay, maraming nagsasabi na hindi wala yung Lebanon, hindi natin nakaharap yung Korea at Japan. Pero hindi na kasalanan ng Gilas yun, mga bay, kung hindi natin nakaharap yung ibang mga team. Pero sa ngayon, natalo pa rin naman natin yung ibang mga powerhouse na Asian teams. And Deserve na talaga ngayon na makuha yung gold medal. And sana suportahan ninyo yung Gilas mga bay, ano? Sa mga bashers dyan at sa mga haters ng Gilas na sana manalo matalo ay dapat suporta lang tayo sa Gilas Pilipinas dahil ngayon tayo yung naghahari ngayon sa buong Asia. So yun na mga bay, maraming salamat sa panonood.